Ang podcast ay isang program na ginawang available sa digital na format para ma-download sa internet, halimbawa, isang episodic series ng digital audio files na maaaring i-download ng user sa isang personal na device upang pakinggan sa oras na kanilang pinili. Pangunahing isang audio medium ang mga podcast, na may ilang programa na nag-aalok ng karagdagang bahagi ng video. Karaniwang nagtatampok ang isang serye ng podcast ng isa o higit pang umuulit na host na nakikibahagi sa isang talakayan tungkol sa isang partikular na paksa o kasalukuyang kaganapan. Ang talakayan at nilalaman sa loob ng isang podcast ay maaaring mula sa maingat na scripted hanggang sa ganap na improvised. Pinagsasama ng mga podcast ang detalyado at masining na paggawa ng tunog na may mga paksang alalahanin mula sa siyentipikong pananaliksik hanggang sa slice of life na journalism. Maraming serye ng podcast ang nagbibigay ng nauugnay na website na may mga link at tala ng palabas, talambuhay ng panauhin, transcript, karagdagang mapagkukunan, komentaryo, at paminsan-minsan ay isang forum ng komunidad na nakatuon sa pagtalakay sa nilalaman ng palabas. Ang gastos sa consumer ay mababa at maraming mga podcast ang libreng i-download. Ang ilang podcast ay underwritten ng mga korporasyon o naka-sponsor, kasama ang mga komersyal na advertisement. Sa ibang mga kaso, ang podcast ay maaaring isang negosyong pakikipagsapalaran na sinusuportahan ng ilang kombinasyon ng isang binabayarang modelo ng subscription, pag-advertise, o produktong inihatid pagkatapos ng pagbebenta. Dahil kadalasang libre ang content ng podcast, kadalasang inuuri ang podcasting bilang isang nakakagambalang medium na masama sa pagpapanatili ng mga tradisyonal na modelo ng kita. Ang podcasting ay ang paghahanda at pamamahagi ng mga audio file gamit ang R S S feed sa mga device ng mga nakasubscribe na user. Karaniwang binibili ng podcaster ang serbisyong ito mula sa isang kumpanya ng podcast hosting gaya ng SoundCloud o Libsyn. Pagkatapos, ipapamahagi ng mga kumpanyang nag-ho-host ang mga audio file na ito sa mga serbisyo ng streaming, gaya ng Apple at Spotify, na maaaring pakinggan ng mga user sa kanilang smartphone o digital music at multimedia player. Simula noong Desyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, mayroong hindi bababa sa dalawang milyon siyam na raan at siyamnapu't siyam na libo't walong podcast at isandaan at limampu't dalawang milyon limandaan at siyamnapu't anim na libo pitondaan at walumput apat na episode.